Desidido ang COMELEC na isulong na maitaas ang halaga na maaring gastusin ng mga kandidato sa pangangampanya sa ilalim ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE Law. Ang mga kandidato na tumatakbo sa ilalim ng partido politikal ay maaring gumastos ng 3 piso kada rehistradong botante habang 5 piso naman para sa mga independent candidate. Aminado si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi na napapanahon ang naturang halaga.
Sumobra ng 5 piso, sumobra ng 10 piso, sumobra ng 20 pesos. Bagamat, aaminin natin na nakadepende po yung aming pagtingin doon sa sinasubmit ng mga dokumento, counter-checking din sa sinasubmit sa amin ng mga stasyon ng radyo, telebisyon, dyaryo.
Ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Samantala, sinabi ni Garcia na 61 sa 66 na kumandidato sa pagkasenador ang nakapaghain ng kanilang SOCE at 142 party list groups sa kabuang 155. May 25 political parties din ang naghain ng SOCE para sa mga lokal na kandidato at nanalo sa eleksyon. Hindi sila makaupo sa pwesto kung hindi naghain ng SOCE.
Hinahanap po ng DILG kasi sa kanila yung certification na sila'y nakapag-file ng SOCE bago sila payagan na makapag-assume ng kanilang pwesto. Maaaring ang hindi pagpa-file ng SOCE ay maaaring administrative fine lamang. Pero siyempre, kapag ka local na posisyon, hindi sila makakapagsimula ng kanilang katungkulan kung wala silang tinatawag na certification.
Ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.